So ngayong araw guys ay tumila na rin sa wakas ang bagyo. Syempre kapag ganyan, oras na para maggala. Paglabas ko guys, may nakita kagad ako ditong ginagstok. Ginagstok nga pala tawag dito sa lugar namin, sa inyo ba? Yung presyohan nga pala nito dati guys ay limang piso hanggang sampung piso. Pero ngayon twenty pesos to thirty pesos. Bakit kaya ganun? Lahat ng bili ay nagmamahal pero ako hindi minahal. Huy, ano daw? So ito nga pala binili ko guys ay twenty pesos. Akala ko ang liit pero ang bilis ko mabusog dito. Ayain ko nga pala si Boy Ubo para maglakad-lakad. Kaso nakita ko kumakain nga pala sila ng price price. Masarap talaga ang pagkain kapag hingi. Hingi ba tawag dito? Basta lang kasi ako kumuha. So pagka-base nga pala ni Boy Ubo guys ay aalis na kami. Paalis na kami kaso na-curious kami kung ano ba tong hagdanan na to. Itong hagdanan guys ay five years na nga pala to. Pero never pa ako nakaakyat. Buti nilang umakyat si Boy Ubo kaya makikita ko na rin to sa wakas. So yung mga nandito nga pala sa taas guys ay mga bubong at ito nga pala ang kulungan ng kalapate. Meron nga rin pala ako nakitang fruit kaso hindi ko nga pala alam kung anong tawag. Tapos ito nga pala yung mga kalapate dito guys, mga black bar, blue bar, gray bar. Tama ba? Nagtataka ako, ang laki nito at paano to napunta dito? Kasi yung daanan lang dito ay ang liit. At yung problema ko, marunong ako umakyat, hindi ako marunong bumaba. Kaya hulaan nyo guys kung paano ako bumaba. Ang clue, hindi ako gumamit ng hagdan. Ang makakahula may kiss kay Boy Ubo. Anyway, oras na para maglakad. Uy, dalagita na. Ang goal nga pala namin ni Boy Ubo guys ay maglakad ng ten thousand steps. Maganda dito sa bukid guys kasi may sariwang hangin. Yun nga lang, meron nga palang lugar dito na iba yung aura. Yung aurang mararamdaman at maaamoy mo. Grabe ba naman yung baho? Sakto yung kapag nag-jogging ka tapos napadaan ka dito. After ilang weeks guys, nakakita na rin ako ng sinag ng araw. Yung pakiramdam namin biglang gumanon eh. Tapos yung mga magsasaka nga pala guys ay inaayos na rin yung mga bukirin. Season na yata para magtanim ng palay kasi tag-ulan na. Dahil wala na nga pala kami exercise ni Boy Ubo ay mabilis na rin kaming mapagod. Dahil thirty-two years old na ako, naninigas na rin yung joints namin. Habang nakaupo, may nakita nga rin pala ako dito nakaka-proud. Ilang lakad lang, nandito na rin kami sa favorite namin, food trip pa ni Boy Ubo. Favorite namin dito kasi after namin maglakad ng malayo ay food trip naman. Sakto din yung pagpunta namin dito kasi bagong luto yung calamares. Yung calamares nga pala dito guys ay two pesos isa. La, wala nang ganun, six pesos na to. Ang sarap nito guys kasi ang sarap ng suka. Sana danas nyo. Nakaubos din kami dito ni Boy Ubo ng thirty pesos. Next naman guys ay pantulak. Ito na tripa namin guys, cucumber tsaka lemonade. ten pesos lang to pero grabe yung freshness. Uy, freshness. Sarap nito guys kasi ang lamig. At ito guys, pauwi na nga pala kami pero sa iba kami dadaan. Ang layo na nga pala ng nararating namin pero yung basura hawak ko pa rin. Wala na kasing basurahan dito, puro bukid na lang. Sa part na to guys, magaganda na nga pala yung view kasi malayo na nga pala to sa mga tauhan. Ayan, sobrang lawak na pala yan. After thirty minutes na paglalakad guys, may nakita nga pala kami ditong ginagawa, M O A. Grabe guys, wala nga S M dito sa lugar namin pero magkakameron ng M O A. Swerte namin kasi thirty minutes na lakaran, nandito na kami sa M O A. So yun nga guys, pauwi na kami pero kailangan pa namin ng four thousand steps. Mabagal na kami maglakad di Boy Ubo kasi masakit na yung paa namin. After thirty minutes, nakalabas na rin kami ng National Road. Grabe yung pagod namin kaya coffee break muna. As of now guys, nakaka nine thousand steps na kami. Tapos nung pauwi, bigla ang kain naman sa kanto. Malapit na to sa amin, siguro mga three minutes na lakaran. Yun lang, thank you for watching. Bye bye!